Mapagpalang umaga po mga ka-agri. Yan, magandang umaga po sa ating lahat. Yan, nagba-vlog na naman po tayo sa ating tanim na kamatis at yung in-intercropping po natin na mustasa mga ka-agri, ano. Mapapansin nyo po yung ating mustasa ay anihin na po. Pero sa ngayon po kasi medyo mababa po ang dahon kaya inaantabayanan po natin na medyo tumaas. Saka na lang po tayo magpapatiba mga ka-agri ng ating tanim na mustasa. Ayan. Kung maganda lang po sana ang presyo mga ka-agri, maganda rin po yung tanim nating mustasa po, no? At napaganda rin po natin yung tanim nating kamatis. Ayan po mga ka-agri, ang gawain po natin ngayon ay nagtatali na po tayo ng letting sa kamatis po, no? Para po yung mga sumayad po ng mga puno ng kamatis dun sa may mustasa ay may ayos na po natin, ano? At pag natiba na po yung ating mustasa ay patitiklopan na po natin sa puno para kahit papano po, ano, matabunan po yung mga puno po ng kamatis para magugat pa po siya, no, mas kumapal pa po yung kanyang mga sanga para mas maganda po yung maging bunga at maging ani niya po mga ka-agri. Ayan. Ito po ang trabaho po natin ngayong umaga, ang pagleleting po ng ating tanim na kamatis. Ayan mga ka-agri, libot ko po kayo, no. Ayan po yung tanim nating mustasa po mga ka-agri, saka yung tanim po nating kamatis. Yan, no? Nakapagtali na po tayo ng pang-anim na tudling na po mga ka-agri. Ayan po, makikita po niyo yung mustasa mga ka-agri, napakaganda po, ano, at wala pong kabutas-butas. Kung maganda lang po sana ang presyo mga ka-agri, ay kahit papano po, ano, meron po tayong aasahan na kita. Pero sa ngayon po, mabawi lang po natin yung puhunan mga ka-agri. Masaya na rin po tayo, ano, dahil may inaasahan pa po tayong kamatis na pabubungahin po natin. At sana po mga ka-agri, hindi po tayo dapuan ng kalamidad ngayon, katulad po nung bagyo. Kasi makakalusot po itong kamatis natin pag hindi po ito nabagyo po mga ka-agri, no? Lusot din po sana yung mustasa kung maganda po ang presyo. Pero hindi naman po siguro tayo matatalo rito kasi baka kaya po ito ng mga 90 to 100 bundle po mga ka-agri. Nga lang po magsasakripisyo na po tayo magpatiba kasi po wala pong lumilibot ng mga ahente po ngayon kasi mura po ang dahon. Pero kahit papaano po mga ka-agri, ano, meron po tayong pakikinabangan. Yan po yung tinatawag po nating intercropping mga ka-agri, no? Dahil po sa isang panahon po, no, makakapagtanim po tayo ng dalawa.
Dalawang halaman po mga ka-agri. Ayan. Kahit papaano po, yung land preparation, tapos po yung mga gamot po natin na ginamit, ay makakamenos po tayo mga ka-agri. At ito po, naka-proposal po ito sa ampalaya po, no? Naka-order na po tayo ng grafted ampalaya na isisingit po natin sa pagitan ng balag po ng kamatis. Yun naman po yung pag namumunga na po yung kamatis mga ka-agri, ilalagay na po natin yung grafted na ampalaya. Ayan, kaya po pinatibay po natin yung ating balag mga ka-agri, no? Kumakalusot po tayo sa kamatis ngayong panahon ng hanggang Disyembre. Kasi po may mga bulaklak na po yung kamatis natin mga ka-agri, no? Kaya kahit papaano po, ito mga kahalatian po ng November mga ka-agri, kahit papaano po may masusunod na po tayo rito o mga hanggang 20 na po ng Nobyembre. Kung di po sana tayo tatamaan po ng bagyo, magiging maganda po yung magiging ani po natin, ano, kasi yung napaganda po natin yung puno ng kamatis mga ka-agri. Tingnan nyo po. Tingnan nyo po itong bunga po ng kamatis po natin mga ka-agri. Yung mga bagaso niya po talagang maganda po yung naging puno po ng kamatis natin. Kapag ito po ay natabunan pa po mga ka-agri, no, mas marami pa pong ibibigay itong ibibigay na mga sanga. Yun po ang magiging maganda po ang magiging bunga po niya mga ka-agri, no? Ito po yung trabaho po natin, yung paglileting po ng kamatis. Ayan. Ngayon pong malapit na pong anihin yung mustasa, itinatayo na po natin yung mga kulatay po o yung mga sanga po ng kamatis para po pag nagtiklop po mga ka-agri ay hindi na po matatabunan po, ano. Ayan. Ginagabay na po natin yung kamatis sa pagtayo para po pagka nagpatiklop po tayo, tatabunan lang po natin yung puno po ng kamatis mga ka-agri, ano. Ayan. Talaga pong na-engage po ako mga ka-agri sa pagtatanim po ng gulay dahil kapag wala po tayong trabaho, ito po ang pinagkakaabalahan po natin mga ka-agri, ano. Kahit papano po nagsasarili po tayo ng tanim at nagpapasama po tayo ng mga gulay po mga ka-agri, no. Pero po ngayon, nagsarili po tayo, no, kasi hindi na rin po magampanan ng ating kasama yung pagtatanim po niya ng gulay kasi marami po rin po siyang ginagawa. Kaya po ngayong panahon ng pagtatanim ng gulay, pag wala po tayong ginagawa, parang naglilibang lang po tayo mga ka-agri, no.
Yan, ganyan lang po yung ginagawa po natin ngayon, yung pagtatali po ng kamatis para po maigabay po natin siya dun sa may balag. Ayan, makikita nyo po mga ka-agri, nakaayos po yung ating kamatis, no? Ay papakita ko naman po sa inyo mga ka-agri, yung nagbibigay na po siya ng bulaklak, ano? Ayan. Dito po sa bukid mga ka-agri, basta masipag lang po kayo, no? May puhunan at may sarili po kayong lupa. At natsambahan nyo po yung magandang presyo po sa mga tanim po nating gulay, ay malaki rin po yung naibibigay po sa ating tulong ng mga naani po nating mga gulay mga ka-agri. Pero sabi ko nga po sa inyo, kahit papano, nararanasan din po natin yung nalulugi po tayo mga ka-agri, no? Kahit po maganda po yung ating pananim, kung sabay-sabay naman po nagtatanim yung mga kapwa nating farmers, ay tinatawag po nilang supply of demand ay mas marami po, no? Kaya bumababa po yung mga gulay na na-harvest po natin. Pero po pag nakachamba po tayo na halos onti lang po yung nagtanim, yung demand po ng supply ay kulang, doon po tayo nakaka-jackpot po, no? Kaya nga po sana kung hindi po babahain o babagyo itong kamatis natin, kahit medyo maliit lang po yung area na tamnan natin, ano mga ka-agri, ay kikita pa rin po tayo rito, ano mga ka-agri. Ayan. Sa pagbubukid po mga ka-agri, nakakalibang po, no? At lagi ko pong sinasabi na kahit po pangit po yung maging presyo po ng ating gulay, kung napapaganda naman po natin, ano, at nasububaybayan po natin yung ating pagtatanim, kahit po may pagod na laging nakaakibat sa ating magsasaka, no? Pag napapaganda po natin yung ating pananim, nakakaginhawa rin po ng pakiramdam po, no? Dahil yung pagsisikap po natin ay nasusuklian po ng magandang ani. At sana po matambalan po ng magandang presyo, no? Ayan mga ka-agri, iikot ko po kayo, no, mga ka-agri, sa ating tanim na kamatis, at makikita po natin na talagang maganda na po yung bulas ng ating kamatis mga ka-agri, no? At yung ating mustasa ay malapit na po siyang maani. Hinihintay lang po natin yung medyo maganda-gandang presyo po mga ka-agri, no, para kahit papano po ay meron naman po tayo maibulsa na onti sa tanim po nating mustasa. At meron naman na po tayong inaasahan na kamatis po, no, na maaari pong mamunga.
Dahil malapit na po yung kanyang matured. At ito po ay nasa flowering stage na po mga kaagri, no. Tingnan nyo po yung kamatis natin mga kaagri, no. Ayan, no. Alagaan lang po natin siya sa mga foliar at insecticide po, ano, mga kaagri. At maganda naman po ang panahon natin ngayon ay baka makalusot po tayo ngayong tag-ulan po, no. Ay inaasahan po natin na sana po walang pumasok pong bagyo nitong mga susunod pang mga buwan o linggo. At sana po makalusot po tayo mga kaagri, no, para matsambahan naman po natin yung medyo maganda-gandang presyo sa kamatis kasi nito po talagang napakamahal po ng mga gulay. Pero dahil po sunod-sunod na po ang kagandahan ng panahon, marami na po nakapagtanim, lalo-lalo na po yung mga dahon. Ayan, dagsa po ngayon, ano. Kaya tingnan nyo po, ano. Tingnan nyo po yung ating mustasa. Napakaganda po ng ating mustasa mga kaagri, pero yung presyo lang po ang wala sa ngayon mga kaagri, no. Pero hindi naman po tayo nawawala ng pag-asa. Ayan, tingnan nyo po mga kaagri, no. Nakapagtali na po tayo ng anim na tudling. Ayan. Itong ating kamatis mga kaagri ay 10 tray lang po ito, no. Ayan. Pero po marami naman po siyang nabuhay at maganda naman po yung bulas po ng ating kamatis mga kaagri. Sabi ko nga po sa inyo, sa susunod pong may mga huli na po ito, no. Mga 1 week na lang po siguro maglalaglag na po tayo ng grafted na ampalaya at yun po ang paggagapangin natin habang namumunga po yung ating kamatis mga kaagri. Ayan. Eh, sinishare ko lang po sa inyo yung ating mga tanim po ngayon mga kaagri, no, napaganda naman po natin. At sana po ay madapuan naman po tayo ng magandang presyo para yung ating pong pagsisikap at paghihirap po, ano, dito sa bukid ay masuklian po ng kahit onting kaginawahan do sa presyo po ng ating gulay. Ayun lamang po mga kaagri, no. Sana po patuloy nyo pong isubscribe yung aking YouTube channel para mas updated po kayo sa mga bago ko pong video ginagawa. Yun lamang po ang aking mga pamaraan, katulad po ng intercropping, ayan. Multiple cropping, saka relay cropping po mga kaagri yan. Sinusubaybayan po natin yan, ano. At tinetesting po natin sa mga bawat tanim na ating mga gulay yan. Nasubukan na po natin yung Barak F1 na intercropping po dun sa Taiwan. Yung okra po noon, intercropping po natin sa Taiwan. At itong kamatis po, no, naka relay cropping po sa Sa mustasa, tapos meron po tayong susunod na multiple cropping na ampalaya, kamatis. Ayan po mga ka-agri, no? Dito po kasi sa mga ganitong pamamaraan mga ka-agri, nakakamenos po ako sa cost of production, cost of expenses mga ka-agri. Katulad po ng insecticide, pesticide, yan po nakakamura po tayo, no? Kasi onti lang po yung nagagamit natin insecticide dahil po dalawa o tatlong halaman po na itatanim po natin sa isang panahon mga ka-agri. Yun lamang po mga ka-agri, ano? Sana patuloy nyo pong isubscribe yung aking YouTube channel. Yung mga hindi pa po nakasubscribe sa akin, subscribe lang po kayo mga ka-agri, ano? Ayan. At sana po pagpalain po tayo ng Panginoon at bigyan po tayo ng magandang ani at tambalan po tayo ng magandang presyo mga ka-agri. Yun lamang po. God bless po sa ating lahat mga ka-agri.